Good day at good morning mga ka-JT. At ito nga po pala, syempre nag-aantay po tayo ng bagyo. Wala pa naman pong bagyo pero napakaganda pa po ng weather ngayong umaga. At alam nyo naman po, magmamarites muna po tayo mga ka-JT. At sa lahat po ng mga ka-JT ko, shoutout sa inyo. At shoutout kay Pisang Kadyo Bernard Sensil, kay Sir Gilbert Aguirre at kay Miss Aguirre, kay paring Arnold Dabier, kay paring Eugene Valentino, kay paring Joseph Katapang at kay paring Topper Sarmiento, shoutout sa inyo. At kay Elvis Puwalagaya, shoutout sa iyo. At sa mga tropa natin dyan na nanonood lagi. At yun nga pala po ang aming kaibigan na si Consi Jeff ay namayapa na. Condolence to our family. At syempre kay paring Randy Rimas at kay Lou Evangelista, kay Tol Andrew Boots Rimas at kay paring Togo Eduardo Miranda, shoutout sa inyo. At kay Oji Kasmot, shoutout dyan sa Santa Cruz. At dito syempre pinunta ko po muna ang ating kamaritisan, si Ate Pina lang. Tinitingnan ko pa po ngayong umaga kung ano pang weather meron. Syempre nakita ko po dyan ay kalakasan lang po ng hangin. Wala pa po yung ulan. Lakas pa lang po ng hangin na nakikita ko mga ka-GT. At ayan, nakita nyo naman po gumagalaw ng gumagalaw ang katubigan. At syempre hindi maaaring di tayo magmamarites sa kabila. Medyo mainit pa po yung panahon dito. May iskinita pa rin po dito dadaanan. Pero meron din po doon sa kabila sa may parte ng bahay ng kapatid ko. At alam nyo naman po, hindi maaaring hindi magmamarites ang JT sa Kalam. At pagkaliwa ko po dyan, dalawang ilog po yan, dalawang resort po namin na free. Tapos meron po naman dyan kainan, almusalan, si Cecil po ang nakikita ko may tinda dyan. At syempre ayan, nakita nyo naman po ang ating katawan, medyo payat-payat na, konti na lang JT. At ayan, nakita nyo naman po ulit ang mga puno, ang lakas po na gumalaw pero wala pa po siyang ulan. Pagkakaalam ko ngayon po darating yung bagyo, nalimutan ko po yung pangalan. Ayan, nakita nyo naman, medyo may kainitan at nagbubukang liwayway. Pero tanghali na po ito, mag-aalas 7 na mga ka-GT ng umaga. Wala pong pasok, Monday. At alam nyo naman po, hindi maaaring hindi tayo chichismis at pumunta po tayo doon sa isa kong kumare na may tindahan na naniningil pa. Buti hindi nagpo-post sa Facebook na ako'y may utang. Ang laki po ng utang ko, 4K. 4 pesos po. At yun nga po, syempre mga ka-JT, malamig po kaya naisipan ko po mag coffee break. Pero hindi naman po ako lagi nagko-coffee break. Uy, uy, JT, walang nagtatanong. Paliwanag ka ng paliwanag. Basta ito, kaya po ako naglalalakad dito at nagtatatambay para po makapagmarites. Pero wala po sa gantong oras, lalo po pag may bagyo, alam nyo naman po na wala po mga marites ngayon. At dyan, binubusit pa ako dyan ng kumare kong yan, napakaligalig.
At di, syempre, pagkatapos ko pong bumili ng coffee, at balik na po tayo sa crib, tumambay po tayo sa crib at nanood po tayo ng sarili kong video. Syempre, salamat sa mga admin na nag-a-approve at salamat din po sa mga naniniwala at nagtitiwala. At shoutout nga pala po sa mga nasa barko nagtatrabaho. Ingat kayo lagi at saka sa mga OFW, shoutout sa inyo. Always take care. At yan po mga ka-JT dito, wala na po tayong mamarites dyan at wala po tayong makitang imamarites, wala po tayong naririnig talaga. At eto, si ano nga pala. At ayan mga ka-JT, nakita nyo naman po, coffee break. At alam nyo naman, nood-nood lang po tayo para lang may magawa at may maibidyo. Then nakatambay lang po talaga tayo dyan, naghahanap po tayo ng may mamarites. At wala po tayong maimamarites dyan. At lagi ko po nakikita dyan ay si Salsam. Si Salsabog, hindi ko nakikita. At alam niyo naman po, syempre, ang Ate Zian ko, hindi na napuyat pag-aantay ng anunsyo ng klase. Suspendido po buong Laguna, pagkakaalam ko, nakapost po kay Gob. At syempre mga ka-JT, ayan, nakita niyo naman po, atikha po yan ng atikha. Meron pong nagbigay sa atin, yung gamit-gamit kong yan. Napakalaki po, kaya hindi po na ako naduduling dyan sa mga pipindutin mga ka-JT. Minsan ano lang po, ang lalaki ng letra. Siyempre mga ka-JT, napapindot, marami napipindot. At nagkakamali-pali pa rin sa mga itatype na message. At yun nga po, pagkatapos ko po rito, labas lang po tayo. At nakita ko po dyan si paring Lolong Talong ko na nag-aantay ng kanyang truck. At yun nga raw, magte-text daw sa kanya yung mga tropa niya na garbage boy para sa garbage niya. Pero syempre, lagi niyo pong makikita si paring Lolong Talong ko dyan. At yun nga po, nagtatumambay dyan sa may harapan ko. Pagka nakita po ko niya, sigurado pong tatambay yan dyan. At alam niyo naman po, syempre nagko-coffee break yan. At huwag nyo laging gagalitin ng paring lolong ko. Nakita nyo naman nagme-matrix yan, nag-super science yan. Pag pagod na pagod na. At yun nga po, minsan lang po inilalabas si paring lolong ko yon. At yun nga po, eto, tumambay po tayo sa labas. Wala po tayong mamarites. Medyo alanganin na po yung tambay ko sa loob eh. Kaya ito, lumabas po tayo para makita po at kunyari nagkakape, mga ka-JT. Alam nyo naman, style-style lang para makapagmarites. Ayun nga po, wala tayong maimarites dyan. At kaliwat kanan para tayo nanonood ng pingpong dyan. Oy, ba JT Sakalam, piling ka, panay ang panood mo dyan, panay ang ano mo dyan. Tawag dito, panay ang marites mo dyan, wala ka naman mamarites. Uy, umatras pa kasi may nakitang parating, pero hindi naman po tumuloy. Hanggang doon lang po sa may tindahan bumili. At syempre mga ka-JT, nakita nyo naman po yan. Nakikita ko po dati si Paring Jeff sa may papuntang Picard, pero ngayon hindi na raw po sila doon nakatira. Hindi ko po alam kung baka pa sa mga sitio Payapa ba yun. Basta sa may papunta pong bukid, hindi ko po alam kung baha pa mga ka-JT. At yun nga po, lumalis muna ako saglit sa camera. Siyempre, nahaharangan ko yung mga kamarites ko. Wala po akong nakita mga kamarites dyan. Ayun lang po yung mga nagdadaan, mga regular na dumadaan, papasok ng work. Wala po kayo makikita ng mga estudyante kasi alam ko wala pong pasok. Pero makikita nyo po mamaya hapon, pag nag-uulan sigurado po ang aming resort ay punong-puno po yon. At nakita ko po dyan si Ate Leda, si Ate Tengay na nagwo-walking at pamilyar lagi po sa pamilyar. Lagi ko po nakikita si Ate Tengay pag nagbabakasyon dito at umuwi siya dito sa Laguna. Pero hindi ko po alam kung ilang buwan siya mauwi dito. Basta yan ay uuwi po ng Batac, Ilocos. Taga doon po yan si Ate Tengay. Makikita niyo po dyan. At syempre mga ka-JT, dito, mekos-mekos lang tayo, kape-kape lang. Hindi ko naman naubos yung kape dahil medyo konti lang gusto kong inumin kape. At ayan, nakita nyo naman po, ayan po yung sinasabi ko sa inyo. At dito mga ka-JT, mekos-mekos lang tayo hanggang sa wala po tayo maimarites. At alam nyo naman po ang pagtambay dito mga ka-JT sa lugar ko. At nag-aantay lang po tayo ng bagyo. At ayan mga ka-JT, nakita nyo naman po dyan. Wala pa rin po mga kamarites sa kabilang area, pero meron po mga napapasok na po ng trabaho, meron na po mga nabili ng pagluluto sa, excuse me po, nabili na po ng iluluto sa almusal sa mga anak. Ayan, regular po makikita nyo po rito yan. At regular nyo rin po ako makikita kasi nandito lang po ako sa harap ng aming tinutulugan at yung crib mga ka-JT. Ayun nga po, nakita nyo naman po ang motor ni Obik. Lagi po yan nasa dos at alam nyo naman po manager po yan ng ON Wi-Fi. At yun nga po mga ka-JT, nakita nyo naman po, sipag-sipag po ng mga kabulo pero nagmamarites lang po yan. Kunyari lang po yan na gano'n, hindi naman po lahat winalis. Ang winalis lang naman po yung harapan niya. Pero yung mga dito sa kabila, ayan oh, hindi niya po wawalisin yan. Hindi, joke lang po yun. Habang nagmamarites tayo, eto na po tayo mga ka-JT. Araw-araw nyo po makikita itong lugar na to dahil dito po ako nakatira. Sa mga nagtatanong kung saan po ito, sa Los Nap City po to. Ayan, makikita nyo po dyan na mga nalampas lang po dito ay mga papasok sa trabaho, yung mga magulang na nag-aasikaso sa mga anak, at yung mga magulang na bumibili ng pang almusal nila, yung mga lulutuin, alam nyo, mga regular yon sa isang pamilya mga ka-JT. At syempre, wala po tayo maimarites dito, kaya pumasok na lang po tayo sa loob ng bahay at doon na lang po tayo nagmarites at nanood lang po tayo ng mga video-video. At natatawa rin naman po ako sa sariling video mga ka-JT. Minsan hindi, minsan oo, pero alam nyo naman po mga ka-JT, ang isang pagiging marites, malungkot pagka hindi po nakapagmarites. At shoutout nga pala po sa mga nagpapa-shoutout dyan. Lahat po kayo ay shoutout ko po kayo. At yun nga po, syempre mga ka-JT, sa mga nanonood po sa akin at naniniwala at sumusuporta, thank you so much. At sa mga kapitbahay ko, shoutout sa inyo. At sa mga kamarites ko na lagi nasa ilog. Sa ngayon, hindi po ako nakapag-bike dahil po syempre naninimbang pa po tayo sa ulan. At saka po sa aking one hood, medyo masakit pa rin. At yun nga po mga ka-JT, pagkatapos ko pong tumambay sa loob, nakausap ko po yung parang lolong talong ko, John Mico Eggplant del Rosario. Nag-aabang po yan, pero napakadami pong kape niyan. Isang parang tawag dito, yung lagayan po ng kape na may stainless. Yun po ang dala niya ni Parang Lolong tuwing umaga. Pag nakikita ko po yan, medyo maganda pa po yung panahon. Wala pa po yung init na, yung lamig or English yun na. Wala pa po yung panahon na tag-ulan. Inaantay ko lang po yung bagyo. Siyempre, mainit pa po panahon ngayong umaga. Pero napakalakas po ng simoy na ng hangin yan. At yun nga po, bumalik tayo sa taas. At ayan, nakikita nyo, regular na makikita nyo po dito mga ka-JT. At pagmamarites po natin dyan, habang nag-aantay po tayo ng bagyo, hindi ko po alam kung tutuloy o hindi. Basta ayan, nasikat naman po ang araw. Pero pagka ganyan po talaga at lumandfall po yung bagyo na inaabangan natin, sigurado ko po napakalakas niyan mga ka-JT. Ang dami po mga bata naglalaro na at lalo po sa tagiliran namin na napakaingay nila Salsam. Regular po yun mga ka-JT dahil po wala pong pasok ngayon ng mga estudyante. At syempre, marami po mga estudyante natutuwa lalo po yung may mga exam dahil ano po ngayon, suspendido po ang mga school mga ka-JT, lalo yung mga pasok, mapa-public at mapa private mga ka-JT. Ayun po yung mga announce po ng mga nasa government. Tapos depende-depende na lang daw po sa mga mayor-mayor kung paano, ano, kung i-on class ba o ano bang tawag po dito? Online classes po pala mga ka-JT. At syempre, ayan, may mga namarites po tayo. At regular po yan. Hindi po nila alam na nabibidyoan ko sila. Ayan po yung regular na namin. Pero pagka po nagbahayan, mawawala po yung kalsada na yan. At ililipat ko po yung aking kamotoran. At minsan inaabot po ng flow ng tubig mga ka-JT. At syempre, ito po yung ating video mga ka-JT. Hindi na po magtatagal ang ating video. Nag-aantay lang po tayo. Wait lang po tayo sa weather forecast. At wait lang din po tayo kung ano mangyayari ngayong maghapon at magdamag. Pagkakaalam ko po ay malakas ang bagyo, super typhoon ang nakikita ko po sa balita mga ka-JT. At shoutout nga pala po sa mga sumuporta sa EDSA para sa Kurap. Ingat kayo lagi. Babus mga ka-JT. Hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video mga ka-JT. Shoutout sa mga katropa natin dyan. Hanggang dito na lang po muna tayo. Babus.